Hello guys, video guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni Ma'am. Tawagin lang natin siya sa pangalan na Ma'am Via Fajardo. So, basahin ko lang yung tanong niya guys. Sabi niya, "Ate, malaki ba ang mga bahay sa Singapore? Tas ano ba dahilan ng deport ng Pilipino kapag ayaw sa kanila ng amo?" Okay, sa bahay muna tayo ha, bahay. So, kung yung magiging employer mo ay nakatira sa landed house, pag sinabing landed house, mostly niyan ay merong yung iba ano lang, parang one floor lang, yung iba merong second floor, yung iba naman ay merong third floor. Based on my own experience, nakapagtrabaho ako sa landed house, which is malaki talaga siya. Tapos, three-story. Pero nakaya ko naman kasi yung employer ko ay hindi sila yung tipong employer na naglilista ng gagawin mo or minuminutuhan ka nila. Pero kung ang magiging amo mo ay chikwa tapos landed house, asahan mo na magbibigayan sila ng schedule sa'yo. Itong gawin mo, basta nakaschedule yan. Kasi based on my own experience lang to ha. Ganon sila. So, nakadepende ma'am. Kung nakatira yung employer mo sa pinaka well-known na lugar sa Singapore, tapos landed house, medyo malaki siya. Pero kung hindi naman, merong iba na maliit lang tapos first floor lang sila. Dito naman tayo sa tinatawag na HDB. HDB. HDB ay, ano siya, parang government home siya. So, parang townhouse ba? Pag sa Pinas. So, wala siyang ano, hindi siya gated, walang gate. Tapos, wala siyang gate. Tapos, ano ba, ang kwarto kasagaran ay 3 rooms lang or apat, depende. Pero based on my own experience, tatlong kwarto lang, isang bathroom, isang, tapos meron silang kitchen, living room, kunting maliit, maliit, tapos meron silang terrace na maliit kung saan nila sinasampay yung mga damit. Tapos, pag condo naman, kapag condo naman guys, ay gated siya. Merong gwardiya at saka merong gate. Based on my own experience din yan. So, ang kwarto din sa mga condo, nakadepende rin siya. Pero mostly guys, ano lang eh, tatlo, apat ang kwarto, ganon. So, based on my own experience, tatlo-tatlo lang yung sa HDB, tatlong kwarto lang. Sa, hindi naman siya ganun kalalaki ha, na kwarto. Sa condo naman ay tatlong rooms lang din. So, hindi ka mahihirapan sa paglilinis kung dyan ka matuon sa condo at saka sa HDB. Kapag landed, medyo mas marami sigurong trabaho. Based on my own experience din. Pero sa tingin ko, kaya mo naman yan, ma'am. Kung nakaya ko, ibig sabihin kaya mo rin yan. Okay, ma'am. Sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang. Oh, meron pa pala. Ano ba ang dahilan ng deport ng Pilipino kapag ayaw sa kanila ng amo? Okay. Kung ano yung nakalagay sa standard contract. Ito guys, ha, pinaka-importante na basahin nyo yung standard contract. Kung ano yung nakalagay doon, tapos, kung anong nakalagay doon, dapat wag mong labagin. Kumbaga, wag mong i-break kung ano yung nakalagay doon sa contract. So, like for example, bibigyan na lang kita ng simple reason. So, sa Singapore, bawal kang mabuntis. Bawal talaga ang buntis kasi pag nabuntis ka, deportable talaga yan at saka blacklisted ka. Pangalawa, wag na wag ka magpaakyat ng ibang tao sa bahay ng employer mo na walang consent ng employer mo. Kagaya na lang ng mga kakilala ko or nakilala ko <laughs> o kapit condo ko <laughs> dyan sa Singapore nang nandyan pa ako. Nagpapaakyat sila ng nobyo nila sa bahay ng employer nila kung wala yung employer nila. So, red flag na yan. Pwedeng-pwede ka i-deport ng employer mo kapag nalaman ng employer mo yan. Pwede ka talaga i-complain. Pwede ka lang i-deport at saka pwede ka nilang ipa-blacklisted. Pangalawa, kapag ikaw ay nagnakaw, once nagnakaw ka, tapos merong katibayan na i-report ka, automatic, diretso ka, send back sa Pilipinas, deportable din yan, at saka pwede kang i-blacklisted. So, once na blacklisted ka, hindi ka na makakabalik sa Singapore as a worker. Kasi sira na yung pangalan mo doon sa MOM. Kasi once na mayroong complaint, doon yan, didiretso yan. Didiretso yan doon sa MOM kung sasabihin ng employer mo na, oh, ito yung reason kung bakit ko sinend back yung kasambahay ko. Basta kung ano yung nakalagay doon sa kontrata, guys, wag na wag nyong labagin yun. Kasi pag nilabag nyo yun, send back talaga kayo. Tapos, ano pa ba? Deport na Pilipino kapag ayaw sa kanila. So, sabihin na natin, no, ayaw lang ng employer mo sa'yo. Kasi baka maganda ka sa kanya. Hindi ka niya pwedeng i-deport. Or, kung sasabihin niya na nagrereklamo ka sa trabaho, pwede ka niyang i-send back sa agency. Pero yung isi-send ka niya sa Pilipinas, hindi pwede yan. As long as alam mo yung karapatan mo, as long as alam mo, kumbaga, kaya mong ipaglaban yung karapatan mo. So, maraming mga employer na ang pananakot nila sa kasambahay nila ay, papauwiin kita sa Pinas. So, kung alam mo naman na wala kang nilabag na batas or against the law, Sa Singapore, bilang isang kasambahay, lumaban ka, ibuka mo yung bibig mo, mangatwiran ka. So sabihin na natin kung hindi talaga kayo magkaintindihan ng employer mo, pwede ka naman magpasuli sa agency, mag-change ng employer. Kung hindi na talaga kayo magkasundo, di sabihin mo, balik na lang ako sa agency, magbibigay ako ng 1 month resignation letter sa'yo, palugit, para makahanap ka ng kapalit ko. So, kung hindi naman talaga tayo magkaintindihan, ibalik mo ako, maghahanap ako ng panibagong employer, maghahanap ka rin ng panibagong kasambahay. Ganun lang. Kasi guys, yung iba, takot sa employer kapag hindi ka sumunod, no? Sabihin na natin, merong, i-example ko na lang yung mga Chikwa. Mostly Chikwa talaga. Hindi ko nila lahat, pero mostly ganun. So, para sa kanila, yung binabayad nila sa'yo or yung binabayad nila sa agency, kailangan mapakinabangan nila ng husto. So, kung meron silang binigay sa'yo ng mga trabaho tapos hindi mo nagawa ayon sa kagustuhan nila, yung iba nadi-disappoint. Sabihin na, stubborn ka or hindi mo sinusunod yung sinasabi ko sa'yo, kahit pagod na pagod ka na, ganon. So, pananakot nila sa kasambahay nila, isi-send back kita sa Pinas. Hindi ka nila pwedeng ganunin or hindi nila pwedeng panakot na kung ayaw mo to gawin o bla bla ganyan, isi-send back kita sa Pilipinas. Maliban na lang kung meron kang ngang nilabag na batas na nakalagay dyan sa standard contract. So, iwasan yung magdala ng lalaki sa bahay ng employer. Iwasan yung magbuntis kasi bawal talaga yan magbuntis sa Singapore. Iwasan yung magnakaw. Iwasan yung makipag-away. Okay, yan lang sa ngayon yung maibibigay ko sa iyo, ma'am, na ano, mga example na wag dapat gawin para hindi ma-deport sa Pilipinas or para hindi ayawan ng employer. Okay, Ma'am Via Fajardo, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang dito sa aking any video. See you, have a good day, bye-bye.